At nabusisi rin sa budget hearing ng D I L G kanina mga proyekto nito na pinondohan ng Disbursement Acceleration Program o D A P. Sa pagtatanong ni Senador Nancy Binay kay Secretary Mar Roxas, lumabas na noong twenty eleven, one point one six billion pesos na pondong galing sa D A P ang napunta sa inallocate ng D I L G. Ilan sa mga proyektong nakinabang dito ang potable water project sa A R M M at maintenance and other operating expenses ng P N P. Noong twenty twelve naman, one point zero five billion ang inallocate sa D I L G sa pamamagitan rin ng D A P. Paliwanag naman ni Roxas, mahigit isandaang police station na nakinabang at ipinambili rin ito ng mga patrol vehicles. Bibi-, bibili pa raw dapat ng mga rifle ang P N P gamit ang pondo mula sa D A P, pero dahil idineklarang unconstitutional ang ilang bahagi nito, natigil ang proseso ng bidding. Pero nakapagbigay na raw ng short firearms sa mga pulis. Inabot daw na mahigit isang taon bago na-award ang kontrata. Sa kabila ng mga tanong, inaprobahan din ng Finance Committee ang, ah, isang daan at apat na bilyong proposed budget ng D I L G.